Ngayon lang ako nakaranas nito, ang manalo ng 1 milyong coins dito sa Poppo. Grabe, tuwang-tuwa ako, hindi ko alam ang aking pakiramdam. Basang-basa ako ng pawis na sobrang nilalamig ako hanggang dulo ng daliri, hanggang dulo ng kuko. Talaga naman sobrang saya.
Ay, insan!
Late ang dito, late ang reaction.
Insan! Insan, lalabas pa yan sa inyo! Insan, lalabas pa yan sa inyo! 1 milyon!
Eto na nga yung napanalunan kong 1 milyon.
Yung paghahagis mo naman, late reaction siya.
Oh, insan! Insan, late ang dating sa inyo! Late ang dating sa inyo! Inyong, ayun o, i-video nyo!
Hindi, mauna nga dito sa akin.
Hindi nyo binasa yung ano, lumabas sa fireworks.
Late lang, late lang ang ano. Late lang ang, basta ano ko nga tawag ta, hanapin ko nga, layo na eh.
Insan! Hanapin mo, insan!
Lang,
Wala bang nagpicture? Wala bang nag-video? Ay! Grabe!
oo nga, yung ano ko, picture nung ano, yung picture mismo ng Hallelujah.
Yung ano, yung lumabas dyan na Alleluia. Yung may Alleluia siyang bahay.
Bigyan daw niya ng kuan, bigyan niya ng,
Yun ang gusto ko makita. Sige na, sino nagpicture, guys? Oy, Cars!
sino makapag-send sa kanya ng picture.
Wala ka! Putres ka, Cars! Nanalo ko na 1 milyon!
Habang nakalita-lita,
Sino, guys? Sino, guys? Sa mga viewers ko sa 2,000.
bibigyan kayo ng ayuda.
Grabe, nanlamig ako! 1 milyon!
Hagis na kayo, baka kayo naman ang mag-ano dyan, mag-hallelujah.
1 million 575! Ay, grabe! Thank you, thank you, Popo. Thank you, Lord. Thank you, Lord!
Ano yun? Ano yung hinagis mo na yung torch kanina, no? Tapos late lang ang dating nung ano, panalo.
Di ba wala na? Insan, di ba wala na akong coins?
Wala na.
2,000 na lang. 2 4 yung sa 22,000, hinagis ko yung torch.
Oh,
Lumabas 2,400.
oh,
Ang natira sa coins ko. Ang ginawa ko, naghagis ako na naghagis ng tap, tap, tap ng rose.
oh.
Sa rose, insan, 1 million. Ay, 1 million!
Ay, grabe. Sa Rose lang pala yun.
Grabe!
Ang galing mo.
Thank you, 2,400 na lang, insan, ang coins ko.
Swerte.
Ay!
Ang swerte mo naman.
Ay, grabe!
Wala, ang swerte mo. First time talaga 1 million.
Ay, Diyos ko po. Ala, insan, yung aking pakiramdam, hindi ko maintindihan. Grabe, for the first time.
Ala, isa duda ko yun. Late lang. Ay, sa ano yun? Sa Turks yun.
Sa torch, eh bakit hindi nyo binasa yung ano, lumabas sa fireworks?
Oo, late lang. Late lang ang ano. Late lang ang, basta ano ko nga tawag ta, hanapin ko nga, layo na eh.
Insan, hanapin mo, insan.
Na,
Wala bang nagpicture? Wala bang nag-video? Ay, grabe.
sa Turks yun, insan, promise.
Walang nag-video sa inyo?
Oo nga, ay sayang.
Uy, walang nag-video.
Kasi ako.
Ay, grabe.
Ako na sabay.
Walang nag-video. Kung kailan 1 milyon ang panalo ko.
Alam mo namang nagpahagis ka, dapat nag-video ka dyan.
Ala, insan, hindi ko naman akalain.
Oo, dapat nag-video ka dyan.
Insan, hindi ko akalain, guys.
Kaya nga, sa Turks talaga yun, insan, nag-late reaction lang.
Po, nakakatuwa po, amazing.
Grabe ka, uy.
Insan, ganito pala.
Ang lakas naman ng swerte mo.
Insan, ganito pala ang nananalo ng pagnanalo ng 1 milyon. Pinagpapawisan ng kilikili.
Nagulat nga ako, nandiyan yung mukha mo. Wala, nanalo siya 1 million.
Grabe, wala man lang nakapag-picture sa inyo. Dapat memorable natin yun.
Eh wala, nagulat nga din ako eh. Paano ka makapagpa-picture? Eh kita mo nga nagulat ako, di nakatingin lang ako sa mukha mo na 1 million. <laughs> Kulay pula na eh.
Uy, grabe. Ayan o, 1 million ang aking panalo. 1 million.
Kaya nga, oh, maghanap ka ngayon ng patrika ng 1 million.
Sayang. Kung grabe. Ay, grabe.
Ay, wala man lang ang nakapag-screenshot nun eh.
Diyos ko, wala. Uy, naman kayo dyan.
Ah,
Sa siyam na nakaupo, wala man lang kayong nag-screenshot man lang.
Po.
Grabe.
Congratulations po. Ako, hindi ko po alam kasi baguhan ako. Nakakatuwa po.
Ayan o, hoy, ang daming nag-i-inbox sa akin sa Poppo.
natin dito.
Ang daming nakakita.
Ay, congratulations po.
Ay, napicturan ko po yung ano, ay, ano, Sisi Koy.
Nakakatuwa.
Pa-message naman ako sa Facebook ko. Itatype ko yung Facebook ko. Memorable ko kasi sa akin yan. Salamat ha sa iyong pagpicture.
First time. <laughs>